Kaya kumuha pa yan ng martilyo.
Ah.
Una, walang ano yan, walang ano yan, mag-isa eh.
Wala.
Tina
Hindi kaya napansin yung martilyo.
Eh, saan sila dumadaan dyan? Likod?
sa likod.
Inaayos na yung likod niya. Siguro napadlakan nila.
Binutas na yung pader sa likod.
Ha?
Binutas yung pader sa likod. Tapos yung pera, hindi pa nilagay sa bowl. Yan. Yan. Yari sila.
Yari.
Ubos yung kwan, eh, nakasobre.
Si Sir Romy pala yung nakahiga na yun dun. Wala una ng gabi yun. Ah, ito na oh. Palabas na yun siya dito. thirty-seven, alam ko mga thirty-nine yan eh. Lalabas yun dyan, wala pang dalang martilyo yun. Kasi tiningnan niya muna to kung anong gagamitin pang kalas. Lalabas yun dyan eh. Alam ko mga thirty-nine na yan eh. thirty-nine.
Hindi sila nakaramdam na yung nagapak.
Dito yung dito yung magagaling sa gilid nito.
Sa likod din.
Kasi patay lahat yung ilaw nila.
Oo.
Ayun, thirty. thirty na kayo, thirty-nine minutes eh. Kita-kita talaga dito oh. Wala pang ano yan eh. Ayan na, ayan na, meron na oh.
Ayan o.
Ayan oh, gilid oh.
Ito siya.
Ayan na. Ayan oh, nagsisilip-silip oh.
Oo.
Ayan oh. Ayan na oh, ayan oh.
Hello.
Ayan oh.
Hmm.
Ayan na siya.
Tagal na pala nagamasid yun doon. Sa gilid, ayun oh. Gilid doon, oh.
Nag-iilaw-ilaw.
Oo.
Nakikiramdam.
Oo. Kasi na ano siguro to kung magigis. Ayan na, oh. Yun, oh. Hopya, money popcorn.
Parang matanda no.
Matanda na.
Tanda na nga. Hmm. Itong ina, veterano talaga magnakaw, ano? Hmm.
Wala pa siyang dala martilyo no.
Wala pa yan.
Inano pa niya, chinek lang muna.
Hmm.
Anong hinanap nun?
Tingnan, baka may bolt, may susi. Nakita niya dito yung camera pagharap dito, tingnan mo. Pagharap niya nakita.
Ano, nakita na?
Oo. Pagharap niya dito nakita yung camera. Kaya ano yan, pagbalik niya nakataklo, nakataklo na siya ng mukha eh. Ayan o, yun o, nakita niya.
Kita na siya talaga oh.
Ayan o, sumiplat siya doon o, yun. O. Kita niya yung camera eh. Tapos babalik ulit yan. Naka ano na yan, naka...
two zero one, two zero zero five siya.
Bonnet. Kita talaga no.
Oo.
Huli yan.
Kilala talaga yun. Oo. Kilala yung mukha eh.
Huli yan.
Wala. Aswang. <laughs> Babalik yun. Dalawa pala yun sila. Meron pa dyan sa gilid. May lookout pala yun doon na kasama, oh. Siguro binabantayan lang gumalaw to si Romy pala yung nakahiga na yun eh.
Oo, baka may baril nga yan eh.
Si Romy nakahiga.
Oh, yan. Nakahiga na yun, oh. Si Romy yan. Si Romy nakahiga na yun dito, oh.
Si Romy, nakagising na si Romy nung ano eh.
Uh, nung nagtakbuhan na, no.
Takbo na.
Sumigaw na si Romy.
Oo.
Tam, na ano din yung ano. Hindi, hindi na nakalapit si Romy kaagad. Ganyan, ganyan.
Oo.
Ganyan, ganyan sa ibabaw ng ano eh.
Ayan na. Nabalik na yan. May ano pa yan eh. Dalawa yung, may dalawang may kasama pa isa dito. Dito, sumilip, oh. Nagpa-flashlight. Pina-flashlightan. Kaya dapat talaga sa loob ng tindahan, meron talagang mga bisa, meron mga ano eh, firearm service eh.
Oo, may service na dapat.
Ha?
Kasi may pera sila dyan eh.
Ayan, hindi sila makakalaban dyan eh. Tanay, kung may baril din pag...
Oo. Paputok ka niyo.
Ang problema, kung inun, nasa uluan ni si Romeo ang baril.
Ayun lang.
Tapos kinuha ko sa kanya.
<laughs> Ayun ang masama.
Ah, yun ang problema.
Tagal bumalik.
Tagal pa nga eh.
Nag-ano, siguro nag-usap pa sila. Sino, may camera, nakita.
Oo.
Ayan oh, ayan oh, may dala ng martilyo oh.
Ayan oh.
Ah.
Siya pa rin oh.
Oh, siya pa rin yan, pero naka ano na, nagtalakbo na ng mukha.
Oo.
Ayun yung kasama oh.
Yung sa
Oh.
Ayun o.
parang yan.
Iniilawan nga si si Romy oh. Oh.
Ayan oh.
Tinitingnan kung gising eh oh.
Ano yung binako?
Pumasok pa nga dun oh.
Hmm.
Kabila oh. Yun, oh, kinuha pa yung cellphone.
Ang cellphone pa.
Dinali pa pala yung cellphone ni si Romy.
Kanina pa yun. Ano nakuha nga, ano?
Oo. Nakuha nga. Hindi, nakuha talaga.
Kuha nga. Yung pera.
Nakuha.
Yung nakabalot.
Sa bolt?
Nadali pa pala eh.
Sa bolt?
Hindi, dyan yan.
Diyan lang. Hindi kasi nilagay ni si Romy yung pera sa vault.
Sa drawer.
Kasi hindi man mapapansin yung vault dun eh.
Hmm.
Kung sa vault nilagay, hindi man halata kasi yung vault eh. Dinali rin yung cellphone ni si Romy. Pati siguro yung service phone, malamang. Tanga, tanga yun.
Ayan oh.
Tangay nga oh.
Ayun oh. Oh. Ayun na oh. Uh-huh. Ayun, ubos talaga oh. Ayun, ayun, nagising na.
Nagising mga ilaw.
Ayun, ayun, ayun na, ayun na, ayun. Nakita pa ni si Romy pala, no?
Oo. Wala na.
Oh, ayan.
Pero nakuha.
Kuha talaga.
Gawa?
Kuha.
Yan doon, naka-plastic eh.
Saan? Dito lang.
Hmm.
Oo. Yung sa vault wala. Wala naman talaga.
Okay lang kung maliit yun sa dito. Kaya alam, medyo makapal eh.
Oo, oh, yung kulay patay eh. Wala na.
Wala na.
Ano niya yan?
Wala na. Ayun, nasusugurin niya yun doon. Puta na, namatay pa kayo doon. Wala na yun, nagtakbo na yun. Nakuha na yung kailang, kailangan nila eh.
Hmm.
Dapat i-report niya sa barangay, may ano naman yung mukha eh.
Ito naman, pumunta agad doon. Oh. Doon naman nakatingin, hindi naman nakareview yung ano.
Tanga-tanga sino yan?
<laughs> Diretso agad doon sa C C T V. <laughs>
Tiningnan niya kung saan lalabas.
Oh. Eh, naka, naka ano lang naman yun, oh. Naka-single ano lang naman yung C C T V yung ano.
Yari.
Kaya yan, sir mo.
Kakain na tayo pare. Kakain na tayo. Huwag na.